Wala pang isang minuto na ma-injure agad si Podziemski sa laban. Mabagal ang simula ng Warriors sa simula na may dalawang turnovers agad. zero of five for the last two minutes ang Warriors. eight minutes and thirty-two seconds na nang naka-score ang Golden State Warriors mula kay Moody. At sinundan ng three points ni Curry. Pero sobrang init ng Nets from the outside. Nagpaulan agad ng five of six beyond the arc. Kaya naman sa umpisa pa lang, twenty agad ang kalamangan nila, five to twenty-five. Naging medyo pisikal ang laro sa dulo ng first quarter. Binalikat ni Curry si Cam Thomas habang nagkatulakan naman sila Payton at Williams. Natapos ang first quarter na abante ang Brooklyn Nets ng twenty, fifteen to thirty-five. Sa second quarter, nagsisimula lumapit ang Warriors unti-unti. Pinamunuan ni Quinten Post na may dalawang magkasunod na tres habang si Butler ay nag-ambag ng limang puntos. Nagsimula na din humigpit ang kanilang depensa, dahilan para magkaroon ng mga turnovers ang Brooklyn Nets. In every possession, naka-attack mode ang Warriors at gumanda din ang kanilang field goal percentage, dahilan kaya napababa nila ang kalamangan sa sampu, thirty-five to forty-five. Pero grabe ang three-point conversion ng Brooklyn Nets sa dalawang quarter, converting ten out of seventeen. Well, final two minutes remaining, nagkaroon ng eight to nothing run ng Warriors na sinimula ng dalawang magkasunod na tres ni Curry at slam dunk ni Butler sa assist din ni Curry. Bago matapos ang second quarter, bumitaw ng buzzer beater si Curry para ibaba sa lima ang lamang ng Nets. Agresibo ang Warriors sa simula ng third quarter. four out of four from the field, kaya naman ay tabla na nila ang laban sa sixty-five to sixty-five. Tres ni Butler ang nagbigay ng abante sa Warriors, sixty-eight to sixty-five. Palitan lang ng lamang ang magkabilang koponan sa quarter na to. Si Curry ay may twenty-six points na habang si Butler naman ay mayroong eighteen points. Sa Nets naman ay kalat ang scoring na pinamunuan ni Tyrese Martin na may seventeen points. Natapos ang quarter na may tatlong kalamangan ng Nets, eighty-six to eighty-nine. To start the fourth quarter, and one at ginamitan pa ng left hand sa ilalim ni Jimmy Butler para maitabla ang laban sa ninety-one to ninety-one. twenty-one points na ang ginagawa ni Butler. eight minutes remaining nang makalamang na ulit ang Warriors ng apat dahil sa seven to zero run nila na pinamunuan ni Butler. Another three ni Curry para bigyan ng pitong kalamangan ng Warriors. thirty-one points na ang ginagawa niya. Draymond Green, daming turnover sa laban na to. Parang wala sa sarili. Palitan lang ng basket sa last three minutes ng laban. Pero one minute left, bumitaw ng tres si Curry sa gilid. Sabay night-night. Sa huli, panalo ang Warriors sa likod ng big game ng duo ni Curry at Butler.